Isang mainit na balita na naman ang gumulantang dito sa mundo ni XRP. Bumagsak po sa ilalim ng $3 itong si XRP matapos ang isang matinding rally nitong July. Pero teka, kahit bumaba po ang presyo ng XRP ay may gumagalaw pa ring malalaking transaction. Mahigit kalahating bilyong XRP tokens ang inilipat ng mga tinatawag po nating whales o malalaking holders. Ito ba ay senyales ng pagbagsak ng XRP or kabaliktaran? Isang senyales na naghahanda na ang market sa isang panibagong pagtaas. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, simulan po natin sa ating unang katanungan kung bakit po biglang bumagsak sa XRP sa ilalim ng presyong $3. Katatapos lamang ng napakagandang performance ni XRP nitong nakalipas na buwan ng July kung saan ay umabot pa siya sa higit $3.60, pero ngayon ay bumagsak na siya sa presyong $2.93. Isa pong malaking pagbaba na maituturing dahil lampas ito sa 18% mula sa kanyang peak. Pero kahit ganito ang nangyari ay hindi pa rin ito itinuturing na collapse. Ang presyong ito ay nananatili pa rin sa ibabaw ng mga key support levels. Ibig sabihin ay may mga technical na punto kung saan inaasahan ng mga trader na hihinto ang pagbaba at posibleng bumalik pataas. Ngayon ay ano naman ang ibig sabihin ng whale movement na 500 million XRP sa isang araw lamang? Habang abala ang karamihan sa pag-aalala sa pagbaba ng presyo ay may mga malalaking galaw ang hindi po basta-basta napapansin. Isang nakakagulat na balita ang lumabas kung saan mahigit 573 million XRP ang na-transfer ng mga tinatawag nating whales sa loob lamang ng isang araw. Ang whale ay isa pong malaking holder ng crypto na may sapat na lakas para makaapekto sa presyo ng market. Kaya ang ganitong kalaking galaw ay kadalasang senyales ng accumulation na nagaganap o kaya naman ay may repositioning sa kanilang mga portfolio.
Ngayon ay bakit po mahalaga ang RSI or Relative Strength Index ni XRP ngayon? Yan, meron po tayong chart dito na nagpapakita sa RSI indicator ni XRP. Yan, sa ngayon ay ito po ay nasa level 47 or ang kanyang value ay 47. Ang ibig pong sabihin nito ay hindi na overbought or sobrang binili sa XRP tulad noong kasagsagan ng rally nito nitong nakaraan. Kapag ang RSI ay bumababa sa gitna pero hindi pa umaabot sa oversold zone, ito po ay maaring sinyalis na unti-unti nang nababawasan ang selling pressure. Kaya ang kasalukuyang level ay nagpapakita na maaring humupa na ang pagbebenta at may tsansa na muling makakita ng buying interest sa mga susunod na araw. Ano naman po ang papel ng 26-day exponential moving average kay XRP ngayon? Dito po sa mundo ng technical analysis ay importante rin ang tinatawag na exponential moving average or EMA. Yan, nakikita po natin dito sa ating chart yung mga EMAs na yan. Sa kasalukuyan po ay nakaposition sa XRP sa ibabaw ng kanyang 26-day EMA. Isa po itong mahalagang level ng support na madalas nagiging dahilan para mapigilan ang mas malalim na pagbaba. Kung magpapatuloy po ang suporta mula rito ay hindi po bababa. Yan, hindi na po bababa pa sa XRP. Maaring ito ang maging starting point ng isang bagong wave pataas. Sa madaling salita, habang nakapatong pa siya sa ibabaw ng EMA ay may pag-asa pa ang mga bulls. Sunod po nating katanungan ay may aktibidad pa ba sa XRP network kahit bumaba ang kanyang presyo? Ang isa po sa mga nakakaaliw sa kasalukuyang galaw ay ang patuloy na aktibidad or activities sa loob ng network ni XRP. Ayon po sa mga on-chain data ay nananatiling mataas ang movement at transaction sa loob ng kanyang ecosystem. Ibig pong sabihin nito ay hindi natatakot ang mga investor sa pagbaba ng presyo. Sa katunayan ay tila ginagamit pa nga nila ang pagkakataong ito para pumasok sa mas mababang entry point. Maraming naniniwala na ito ay paghahanda para sa isang malapit na rebound.
Yan ang panghuling katanungan natin dito ay bakit po sinasabing posibleng bumalik agad sa presyong $3 itong si XRP. Bagamat bumaba po sa ilalim ng $3 itong si XRP ay marami pa rin ang umaasa na hindi po ito magtatagal. Maraming analysts ang nagsasabing ang whale movement at stable na technical indicators ay nagpapakita ng posibilidad na muling akyatin na XRP ang presyong $3. Basta't mananatiling matatag ang mga support sa kasalukuyang presyo at hindi po masyadong bumaba ang trading volume ay may tsansa sa XRP na makabawi po kaagad. Ayan, para po sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiasts ay mahalagang matutunan po natin na ang pagbagsak po ng presyo ay hindi po palaging masama. Sa katunayan ay marami pong malalaking investors ang ginagamit ang ganitong sitwasyon para bumili sa mas murang halaga. Kung tayo po ay may sapat na kaalaman at analysis ay maaari rin nating magamit ito para sa long-term gain. Pero paalala lamang po, hindi dahil bumibili ang mga whales ay ibig sabihin ay dapat po tayong sumabay agad. Dapat ay laging base po sa sariling research ang bawat galaw natin. Alamin po muna natin kung anong support levels ang matibay at kung ano ang kabuuang market sentiment bago po tayo magdesisyon. At bilang panghuli, ang ganito pong klase ng sitwasyon ay parang bagyo na dumarating. Pero hindi naman ibig sabihin ay end of the world na. Ang mga whales ay parang mga higanting isda sa dagat ng crypto na may kakayahang baguhin ang agos ng market. Ang paggalaw ng mahigit 500 million XRP ay hindi po dapat maliitin. Ito ay indikasyon na may mga gumagalaw sa ilalim ng surface or ibabaw na hindi po basta-basta napapansin ng ordinaryong retail traders. Kaya para sa akin ay ito po ay pagkakataon para magbantay at maging alerto. Ang crypto market ay puno po ng sorpresa. Kaya ang pinakamahalaga ay manatili po tayong edukado, alerto at may sariling plano sa bawat galaw. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.